Bilhin mo.
Ano ba yun?
Para marami kang regalo.
Sayang.
On darandan day. Happy, happy, happy.
Sayang to eh. Ang ganda pa naman ng balot.
Dapat daw sinisira para nauulit.
Dapat marami kang regalo nun.
Oh!
T-shirt to ah. Tinignan ko kanya talaga.
Bakit may duster?
Sa akin ba to? Dilaw. Kay mamo yan.
Yellow. Yan na, sukatin daw.
Suot mo na, suot mo na.
Bam!
Tanananan. Bagay na bagay mo, tignan mo, isang mata lang yan, oh. You complete me. Ano to? Ano to? Ilong, gago.
<laughs> Yun lang. Lucky naman.
Laki naman.
Asa pa nila, nabulunan ka dyan, ah.
Mark!
Alimbong talaga, komedyante.
Fire!
Fire!
Handa! Putok! Kaboom!
Paputok, paputok.
Handa! Putok! Putok na putok na nga yun.
Pag ganito, pre, di nyo ako makikilala.
Sirain mo na.
Sabi ko na nga ba.
Your favorite.
Ano ba yan? Masabi ko.
The dimension ah. Ano yan? Check. The third dimension.
Yeah. Smile ka para mag ano. Yun. Okay.
Para si Budoy lang ah. Ram, Ram.
Ram.
Ram Katan. Ram Chandra.
Ram Bahadur Limbo.
Salamat. Ram Chandra.
Yung sa ano yung pangalan?
Ha?
Tama lang, sabihin mo na lang.
Baka magkapalit.
Hindi, ano ko.
Ano mo?
Naman siya.
Ganda ng mga
Hindi ba sasabihin mo sino nakakuha?
Parang.
Ha?
Ako siya nagbigay.
Sino nagbigay? Okay.
Bigay?
Hindi pwede.
Di na.
Dapat ano, Monita-monita yan.
Monita-monita nga eh.
Dapat may pangalan.
Ito, meron din ng sulat eh.
Alam mo kagandahan ilong mo.
Thank you.
At least sa akin proportion.
Yes.
Oh, yan na.
Genie Pure.
Hoy, extra large dapat yan ha.
Genie Par. Genie Par.
Ay, ang dami niyang laman.
M&M.
Mixed chocolate.
Galaxy.
Oh.
Si, ano ba yun? Marami nga ba naman eh. Oh,
Ah, pabango. Ay, pabango makeup.
Makeup.
Ayun, ayun.
Sabihin na lang daw. Sasabihin.
Lalabas na agad si Sam.
Sasabihin na lang. Sasabihin na lang.
Sasabihin na lang?
Ah, sabihin na lang.
Yan, yan, yan.
Pagkano.
Ay, sasabihin na lang.
Laman ng kahon,
Pag itinuro, sabihin na lang.
Wow!
Aba!
Thank you.
Ah, di ba?
Alam mo kasi, nung nada kami sukwaki, ano yan eh?
Tinada kami sukwaki.
Thank you, thank you.
Ay, si Boss Mike, Boss Mike.
Boss Mike. Pala naman.
Kaiyak ah.
Oh.
Speech.
Ayan po, malinaw. Wala pa daya-daya.
Malinaw, malinaw. Walang daya.
Speech.
Yan, speech.
Ah, nagpapasalamat.
Pag namuti white gold, pag nangitim black gold.
Oh, tirador sa Quiapo.
Wala!
Wala pa.
Meron na!
Ayun.
Salamat sa Pull&Bear. Sila ngayon ay sponsor. Salamat, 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 salamat sa Pull&Bear.
Inay Joyce!
Burst ka, oh.
Ay!
Oh, burst.
Yan na siya.
Ah.
Uy, minsan yun pa, oh.
Boss Mike,
Hindi namin alam kung ano galing yun.
Oh, my shades
May shades pa pala yun.
May shields pa.
1, 2, 3. Salamat sa Pull&Bear.
Banat! Yun!
Ngayon ay safe.
Burst ka! Burst ka!
Huwag niyang buksan, maganda yung kahon niya.
Sumakit ang tiyan ko.
Sumakit ang tiyan ko.
Sumasakit
Sayang.
Dapat sirain.
Nagbubulungan po sila.
Mahirap tanggalin eh.
Ayan na.
Para marami kang gift.
Na sila. Ayan na.
Chocolate yan, Ferrero.
Ayan na. May gunting na. Paparating. Ayan na.
Yan na.
Hindi na.
Ano pa ba?
Ribbon niya.
Oh.
Ito.
Susundan ngayon ng baby.
Libon yan, libon. Ito na.
Eto na!
Kailangan yun.
Ito na.
Wow! Bag
Wala na naman.
Hindi ko nakakita kung sino may dala niyan.
Tapos na naman. Punong-puno na naman yung kaparador.
Additional.
Thank you.
Twin, twin, twin!
Ah, taran, tan, tan. Salamat.
Angry Bird.
Pop, pop,
Oh, kiss muna dyan, kiss. Kiss! Kiss muna dyan, kiss.
Nanginginig pa yung dila.
Kiss muna isa, kiss. Ah, kiss muna isa. Kiss muna. Kiss muna daw.
Pare taga-release lang sa Humalong ah.
Si Kulo.
Parang ano lang ah.
Bye!
Oh!
Maganda.
Baby, baka sa sam.
Oh!
Sapatos!
Oy! Sabi ko sa'yo eh.
Louis Vuitton na.
Salamat sila ay say kami ay... Kay Edwin. Ayun, si Edwin.
Yo.
Oh, na natin tugtog para kay Edwin. 1, 2, 3.
Mr. Loba Loba.
Is balo, balo, ba? Balo, ba?
Ayan na.
Oh? Nakabalot ulit yan. Ha?
Yun!
Yun! Sakto-sakto.
Nakikiusap lang po kami, panatilihin po ang kalinisan dito sa pamamahay.
Extra small.
Sa mga nakatanggap po ng regalo, nakikiusap po kami, panatilihin ang kalinisan dito sa pamamahay.
Kel Mike.
Oy! Is balo, balo, balo,
Balo,
is balo, balo. Wala ba daw karga?
Mamaya.
Ganda ng balot ah. Ito
Ito, manyaman to.
Mm.
Oh, may gunting na gunting.
Pakindat-kindat pa ha?
Ano ba kasi gunting?
Pwede ba sa akin yung silver na lang?
Mamaya, mamaya. Kay Christian.
Tan, taran, tan, tan. Salamat sa puting
<laughs>
sila ngayon ay safe. Salamat, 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 salamat sa
Sa full end.
Ang masama pag pareho pa sila.
Lupit.
Ay, pare, ganda, bagay na bagay sa'yo ah.
I will kick you out
We my home if you don't cut that motherfucking hair.
<laughs> Tama-tama pala.
Pare Leo.
Pare
Oh, wala naman.
Si pare kong Leo.
Ngayon na dumiretso.
Moa.
Dati Moa pa Mall of Almulag.
Sa Moa pa Moa.
Siya na naman, eh.
Mayaman na lahat na kanya na. Almulag Exchange. Almulag. Almulag Travel and Tour.
Oh, wala naman. MOA.
Putang Colombia. Putang ina yung tag, di pa yata natanggal.
Oh, may presyo pa eh.
Oh, Colombia yan ah.
Ang taga. May presyo pa tol.
Hindi ba?
Presyo pa ba?
Oo.
Mahal yan.
Oh, LG.
Mag-abono ka.
Si Tita RV.
Oo, pala naman. Di pag nabebenta, huwag mo na.
<laughs> Pag mabebenta daw.
Una sa uta.
Ay, yung hinahanap mo.
Sakto.
Oo, kung may pumasok ka na, dito. Mamaya ilisot mo ha.
George!
Oy, George!
George Carino, Patrol ng Pilipino. Yo.
George pala. Siya pala si George.
Nag-uulat.
Yung may-ari ng George 2 Hotel.
Si ate.
Oy, huwag sirain ako. Dadalhin sa US yan. Pambalot. Souvenir.
Wala Wala pang hotel tong si Damo.
Sirain mo na ate.
Wala ko ba?
Wala pa.
Yan.
Ano pang anong meron siya dito? Hotel, wala ka pang hotel, no?
Wala pa eh.
Ticket siya natin.
Inaano namin yan ang business namin eh.
Around the world.
Oh!
Hop.
Oh, Saudi.
Galing dito.
Hindi, hindi. Sa Pilipinas yan. Pinadala lang dito.
Puno ng dates yata.
Yung Seven Sons na yun.
Ah, oo. Maganda nga yan. Lupit.
Ano, sinabi mo hindi ako
Refrigerator daw yan.
Hindi, okay lang. Ano ka ba? Mahirap na. Air Force ka eh. Mamaya kahit nasa Pilipinas ako. Tagal naman.
Suspense, suspense.
Ta! Wala tol! Sanay sa buong mata. Siram kasi sanay sa hulog ng buko. Te, yung siko mo.
Sinasadya ko yun.
Ayaw yata magpabukas.
Hindi, bubuksan yan.
Talagang nag-take eh.
Upo muna kayo.
Christmas na uli!
Souvenir!
Thank you, guys.
Souvenir, oh.
Guys, isa lang nagbigay sa inyo. Wala akong guys yun eh. Bida-bida ka rin eh.
Ikaw ba? Salamat. Ikaw yung naglagay doon eh.
Ah,
Ako na lang, ano.
Si
representative.
Ako na lang.
O, sige.
Ay, si Samantha na lang.
O sige, pabuksan mo.
Sabay pa.
Bubuksan ba kailangan?
Oo, buksan na.
Kay Kurt.
Wala ba siya rito?
Kay Kurt daw. Wala eh.
Wala eh.
Oo. Nasa kabilang bayan eh.
Sige, buksan.
Kay Kurt daw yan.
Kay Kurt. Kay Kurt.
Iba-ibang mga din pala. Oh, lupit naman pala. Hindi pa doon.
Oh, di ba?
The collection niya.
Parang alam ko tong may dala nito eh. <laughs> Parang kilala ko may dala nito eh.
May ano pa.
Ay, oo, parang nakita ko din yan.
Sabihin mo! Sabihin mo!
Nakita ko lang.
Sabihin mo!
Ayan na si Talastas. Di ba naman kukuha to? Di ba naman kukuha? Ayan si Talastas. Lagi siyang nauutas.
Oo.
Talagang paborito ko to eh.
May nahulog oh.
Ano hulog? Nasa nahulog? Ay, ito. Thank you.
Ay, hindi makagalaw ah.
Kaya galing?
Sa Monito.
Yeah!
Ay, mali pala ako tol. Hindi pala Monito. Hindi Monito.
Basag trip ah.
Tol, speech, speech.
Salamat sa pagpawi ng uhaw ay may darating.
Ay, paper bag.
<laughs> Paper bag.
Dati hindi naka-record. Din nire-record dito mo.
Naka-record to tol, alam ko.
Ayos ah. Kitang-kita double X sila. <laughs> Nakalaki katawan ah. Uy, pala naman.
Hop.
Gap!
Hop.
Hindi.
Hop.
Hindi, hindi.
Hop.
Gap pala no. Ayan, nakalagay na. Gap.
Yan, may pamalit na yung pamasok.
Salamat.
Kasya ba?
Malinaw! Malinaw! Wala pong kadaya-daya.
Sus! Puti! Susuwagin kahit pula. Banat na pre! Banat na! Salamat, salamat.
Mamo!
Oh, mamo.
Parang ikaw nagsuot nito.
Siya nga.
Alam na nagip niya.
Ah, mga kaibigan, konti lang po katahimikan.
Pati katahimikan?
May emotional tong ano na to, hindi niya alam to. Hindi niya alam na orange yan.
Ah, oo nga. Diba? Sa suspense naman, no? Parang suot mo na kanina umaga yun.
Nasa ulas.
Nasa...
Kanta kay Kurt? Ah, si Kurt.
Parang Kurt!
Kurt!
Tawag ka na, halika.
Gift mo!
Gift mo! Kunin mo na.
Kurt, bilisan mo, Kurt.
Tayo ni Banji doon ah.
Tan, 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 tan.
Ayan, gift mo. Bigay yung gift kay Kurt. Ako, tanggapin mo yung gift.
Kinontinue ko lang.
Ah, bigyan mo. Oh. Open mo siya, open. Open mo, open, open.
Naghihintay yun.
Open mo dito. Kurt, tingin ka rito.
Open. Ayun o, nasa TV ka.
Oh, open mo yan, open, bilis. Open mo, titignan ko ano yung laman. Kung ano, kung baka posas o ano. Bilis, wasak mo karton, bilis.
Ah, daga!
Tulong ni Daddy, tulong ni Daddy, tulong ni Daddy. Tulong ni Daddy, ah. Ayun!
Ayun pala naman.
Kunin mo, kunin mo. Ayun! Wow, ang ganda naman pala niya.
Kurt, tinitingnan pa ikaw ang tal.
Oh, ba? Galing, galing.
Tinitingnan pa ikaw. Tinitingnan pa ikaw.
Baka meron pa.
Ito.
Sarap naman.
Ipon mo dun sa bag, ipon.
Mamaya.
Ay, pasok kayo, pasok kayo.
Hoy, ate may regalo ka rin eh.
Hoy!
Ay, ingat kayo, ingat ha. Ingat, ingat.
Oh, tapos na?
Kurt to. Ay, Kurt! Hindi ka pa tapos.
Ito pa, meron pa isa.
Kurt, Kurt, ayun, ayun.
Meron pa isa. Maraming ano, sansako yan, dala na yan. Oh.
Yan, yan, yan. Ito. Yan, open mo.
Open mo ulit, open.
Dito, dito. Open
Bilis, open mo. Yan, open mo na doon.
Dito.
Diyan, open mo na
Hindi, doon sa labas, sa labas, sa labas.
Yan, open mo dito.
Vice ganda yun.
Yan, open mo.
Wow! Yun!
Wala naman.
Ayan, makeup, Kurt, makeup!
Makeup kit. Hindi, hindi makeup yan.
Gagamitin mo sa
Sabi ni Kurt, sabi ni Kurt.
Gagamitin sa school.
Oh, di ba? Mag-i-school na kasi yan eh.
Kurt, yung kulay black dyan, eyeliner.
Kurt! May package ka, package.
Oh, bakit? Oh.
Open mo, open mo.
Open, open, open.
Open, open, open.
Balik bayan niya, balik bayan.
Baka may tapa, tapa, tapa laman yan, tapa.
Baka bomba yan, bomba.
Tapa yan, tsaka tuyo. Pahinga ko ha.
Wow!
Dali lang!
Kinukuha na isa.
May tuyo ka na.
Oh.
Oh, babae ang Kurt.
May ipis yan.
Okay ito.
Ayan, kunin mo, dali.
Oh, wow!
Kunin mo, kunin mo.
Kunin mo.
Kunin mo.
Kunin mo.
Dalawang kamay.
Baka meron pa sa loob.
Jacket, jacket.
Oh, ba dyan?
Oh, pala!
Bagay ah.
Meron pa, meron pa.
Oh!
Kay Kuya Edwin.
Thank you. Tingin siya, no?
Hindi, kay Edwin na yun.
Oo,
Dami ah. Bigyan mo, bigyan mo.
Bigyan mo ito kay Kuya Nalilito ka na, no?
Ah, sige.
Ah, hawak mo to.
Ah, Edwin, hinahanya ka lang sa harap.
Ano, dito, dito.
Oh, buksan mo na, Win.
Batuhan ah. Kakabatuhan ah.
Ah.
Yan. Teka lang, teka. Aha.
Oh, pareho. Oh, dilaw na naman.
Dilaw pa rin talaga
Sabi ko na nga ba, ikaw bumili rin yan eh.
NYC?
Dalawang beses kang bumili.
Durban.
New York City.
Ayan na.
Joel!
Pinapakilala po sa inyo ang aking kapatid.
Ah.
Gwapo po siya ng bata na subsob lamang po sa banyo kanya pagmumukha. Sorry kuya, joke lang.
Ako na na. Baka alas 3 yan na.
Tagal naman pala.
Tara na, uwi na tayo.
Oops.
Banana lang kapay lang yan.
Tagal eh.
Banana lang ka.
Sino yun?
Sino ba nakabuti?
Team Key.
Hop, Team Key.
Bong. Tulog. Tulog.
Ano yan? Women's Secret.
Gising.
Gising na.
Victoria's Secret.
Tibak yan.
Nainip na, nainip.
Bago na natutulog na yung mga tao.
Nainip na eh.
Ba?
Oh.
Tarantan, tarantan.
Mga bata! Magsitago na kayo! Isa! Dalawa! Tatlo!
Tapos,
Sheena! Matigas pa sa saging ko!
Yun!
Body Kailangan kita.
Body Ngayon
Everybody! Yeah. Rock your body! Yeah! Everybody!
Thank you!
Ayos na.
Kasama na ng Happy New Year. Masaya-masaya ito ha. 1, 2, 3. Happy New Year! Happy New Year sa'yo.
Ngayon ay...
Ang mga kaibigan, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating programa nga kung saan nakikita natin ang mga taong Mga taong damo.
Eto na kami, gising na.
Kasama na rin si Mamo.
Nakatulog na ka dyan?
Oh.
Tumuto.
Tumuto. Bag.
Kung matibay ang paglakad ng ebidensya, malaki ang pag-asa.
Malaki, oh, malaki nga.
<laughs>
Alam na alam na nagregalo sa'yo, bulok na.
Ay, excuse.
Mga kaibigan, ating regalo binuksan. Nakita ni Mike, punong-puno ng panty.
Ako, patay tayo dyan. Oo, dahan-dahan lang.
Excuse me po.
Baka mamaya. Ano mangyari sa'yo?
Excuse.
Yung taga-Baguio.
Yung taga Baguio, napunta ng Benguet, nakakita ng Igorot. Ayon! Ayoko na magsalita.
Matira ko tol. Boeing 777 ba yun? Ay, passenger seat pala yun.
Gising na si Ining.
Ano?
Gising na si Ining.
Oh, tara na, tara na. Tulog na. Ligpit. <laughs> Tulog na.
Ngayon palang.